So hello guys, good day. Samahan nyo kami ngayon mag-gym dayo. Dito lang yan sa Porac, Pampanga. Medyo malayo-layo nga lang dahil malapit siya sa munisipyo ng Porac. Ito sa Emir's Gym. So dito tayo mag-gym ngayon dahil meron daw magandang mga machine dito for back. Back exercise. Yan, napakaganda ng gym nila. Siyempre, warm up muna tayo. So yan, para ma-warm up yung mga muscle natin and yung blood flow dumaloy ng maayos. Alright, so first exercise natin is lat pull down. three to four sets, fifteen to ten repetition. So di naman siya kailangan sobrang bigat, basta ma-maximize nyo lang yung uh, exercise. Alright, so next exercise natin is cable row. Same thing, uh, three to four sets, fifteen to twelve uh, repetition. Napaka-effective niyan to have a thicker back. So make sure lang na tama yung um, formation natin. The next exercise is wide grip pull down. Yan, bibihira lang makita ng ganyang machine. So napaka ganda ng machine na to. Talagang uh, effective siya sa upper back natin. Tamang-tama talaga. Alright. So next one is uh, machine row. Ito, uh, napakagandang uh, exercise din ito. Um, ma-maximize natin yung um, you know, yung back natin para mas matamaan yung mga muscle. So yan, uh, same thing, uh, three to four sets, um, fifteen to ten repetition. Mas maganda kung uh, progressive um, sets pa rin, progressive overload para ma-maximize natin yung exercise. Alright, so jump na tayo sa next uh, exercise. So barbell row. So minsan lang ako makita nitong machine na to, napakaganda. Uh, talagang napakasarap gamitin. Ayan, ganyan lang. Alright. And then yung pinaka last uh, set natin or exercise is slash, uh, sorry, lat push down. Yan, pinaka final exercise natin. Napaka effective niyan sa lats natin. So, yun na din, uh, proper um, formation para mas ma-maximize natin yung exercise. So, yun lang guys. Uh, thank you so much. So, yan, flex muna tayo <laughs> bago ang lahat. So, yun, thank you po.